Dito tayo ngayon sa may M O A. Ayan oh. Makita nyo yung ano yan, yung buhangin yan, hindi yan bundok ah. Tingnan nyo, grabe, pero grabe parang bundok. Tatayo na ata ng ano to eh, ng mall. Ayan oh. Inubos na nila yung ano, buhangin sa da-, loob ng dagat. So ayun, marami pa dong mga nag, ano, huhukay. Yung mga barko na yun oh. Mga naghuhukay yun. Yung mga nandun, mahahaba na yun. Ayan. Gagawa niya ata ng tulay yan eh. So, yan yung ano, yan yung ah, gagawin nila ng buhangin. Pagkakaroon yata dito ng ano, parang hotel sa gitna ng dagat. Parang style Dubai. Kaya nila binungkal yung ganyan na mga ano, ah, yung ganyang karaming buhangin kasi parang yung M O A, yung M O A, ay, yung M O A, yung ano, yung Ocean Park ba yun? Saka itong M O A yata ganun din eh. May tambak lang din to. So parang ganyan lang din. Pero imagine, tinan mo, ha. Grabe. Napaka ano ng buhangin yan, napakadami. So talagang ano, ah, yung buhangin yan talagang grabe. Hindi lang siguro isa, hindi lang isang truck o isang barko yan, sobrang dami. Grabe na pinoproduce nila. So diyan, parang lalagyan nila ng ano eh, hindi ko alam kung lalagyan siguro ng tulay ito kasi ba't parang kinulong nila dito? Nilagyan nila ng mga, yung buhangin parang hindi, doon lang siguro daan ng barko. Baka isasara na dito sa may bandang Baseco. So ayan oh. Ayan. Yan yung dagat oh. So ayan mga kapadyak. Sarap din sa M O A. So ikutan natin. Ayan, madami mga, ayan, mga bikers, mga kabataan, so mga naglalakad. So andito yung bisikleta natin. Ah, nakakain naman tayo kaya kahit hapon tayo umuwi. So ayan. Yung M O A. Ayun, Philippine Airlines, no? Yun, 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 aeroplano, yun. Yun. So, yan. Yung, ano, yun yung, ayun yung ano, Vikings doon, yung pinupunasan ng, yung doon sa may banda doon. Doon yung may pagka, ang mahal ng mga pagkain doon. Kasi parang social yun eh. So dito naman sa banda rito, meron man dito parang, parang bistro ito, itong two seventy na to. Parang, yan. Parang ano yan, ah, inuman siguro, inuman siguro to.
So, ayan, may mga lamesa dito. Ayan, marami silang lamesa dito. So, ayun. Okay na, bye-bye.